Mga idol, pamilyar po ba kayo sa insekto na nakatira dito sa mga butas-butas na ito?
Wow.
Sa Mindoro, ang tawag dito sa amin ay yung kuto-kuto. Pero dito sa Romblon, hindi ko alam kung anong tawag. Ito yung mga insekto na kapag hinulugan mo ng kapwa niya insekto, talagang kakainin niya. Ayun o, napakarami dito mga idol oh. Napakaraming butas mga idol. Merong malalaki, merong mga maliliit. Subukan natin hulugan mga idol ng insekto. Maghahanap tayo ng langgam. Yung mga bata kami, ganito yung aming pinaglalaruan sa buhanginan, sa aming pina, pinapakarera. Subukan natin maghanap mga idol ng langgam para mahuli natin yung insekto na aking sinasabi. Ayun mga idol, oh, mayroon ako nakitang langgam na yung malaki. Kaya lang nasa taas ng puno, medyo mataas. Pero walang, walang problema yan mga idol, aakyatin ko.
Sana all.
Ay, ito mayroon, mayroon pala sa baba mga idol. Ayan oh. Manghuli tayo ng mga langgam na ito para ilagay dun sa butas. Ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano sila manghuli. Ayan. Ayan ang mga idol oh. Madumi pa yung kuko ko mga idol. <laughs> Kasi naghawak ako kanina ng lupa. Pasensya na kayo sa kuko ko mga idol. Madumi. Ayan. Ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano sila kumain. Ayan, huhulog tayo ng isang langgam. Yan oh. Yan oh, kakainin yan mga idol. Hmm. Nakain na siya mga idol. Huli natin mamaya. Ito pa mga idol, isa pa. Yan, oh. Nilalamon siya mga idol pababa.
Wow.
Ayan oh, huli na huli na siya mga idol. Itong isa pa mga idol. Ayan oh, nahuli na sila mga idol oh. Ngayon, huhuli natin yung insekto na aking sinasabi. Iisa-isahin natin sila. Uy, nakawala. Ulit. Take two. Ayan, ayan siya mga idol oh. Ito siya, oh, ilalagay ko sa bag ko. Ito yung insekto na sinasabi ko sa inyo. Yan. Ito siya. Ang tawag sa amin ay kuto-kuto. Ito pa mga idol, meron pang isa. Oh, huli. Yan oh. Ayan. Familiar ba kayo mga idol sa ganyan na insekto? Hindi ko alam kung insekto ba ito o anong nilalang ito. Pero sa tingin ko insekto ito mga idol. Itong isa pa mga idol ating hulihin. Yan oh. Kung napapansin nyo, mayroong pumipisik-pisik na lupa. Yan po yung kanilang mga buntot.
Yung bilog na yan, oh. Yun. Yun. Once na nalaglag yung langgam na yan dyan, automatic, kakainin niya yan. Yan mga idol, nahuli na yung langgam. Ngayon, siya naman, siya naman yung ating hulihin. Yun, oh. Yan siya mga idol, oh. Hmm, tatlo na sila mga idol. Sa inyo mga idol, ano ang tawag sa insekto na ito mga idol? Sa nilalang na ito. Yan siya, oh. Sa amin sa Mindoro, ang tawag dito sa amin ay kuto-kuto. Pero dito sa Romblon, hindi ko alam kung anong tawag dito. Napansin ko lang kasi mga idol, napakarami dito ng ganito sa ano, oh. Napakaraming butas. Naalala ko dati nung bata pa ako, pinapakarera namin ito mga idol. Ito yung libangan namin dati, yung bata pa kami. Pinapakarera namin. Tuwang-tuwa na kami mga idol nung mga panahong yon. Ayan, oh. Hindi pa uso ang cellphone noon mga idol, wala pang cellphone. Yan ang <laughs> yan yung aming libangan dati. Nakakatuwa lang na mayroon ako nakita dito mga idol sa tabing dagat, sa buhanginan. Ayun lang mga idol, papakawalan ulit natin sila para sila ay mabuhay. Yun. Nadumihan ng aking bag. Ayan sila mga idol, babalik na naman sila sa lupa. Kumukutkot sila mga idol pa ibaba. Yan, oh. Napakarami dito mga idol na ganyan. Nandito nga po pala ako sa may resorts ng aking kaibigan. Ayan. ten pesos lang po ang, ang entrance dito.
Sana all.
Kay Greg Mirano. Kaya lang po hindi pa po siya masyadong na napapagawa kasi kulang pa sa budget. Pero napakaganda po dito mga idol. Ang cottage po ay fifty pesos lang. Nandito po ako sa labas mga idol kasi hindi ako pumasok kahit kaibigan ko siya. Ayokong puma-, ayokong pumasok ng walang pahintulot. Yun lang po mga idol at ako'y yun lang. <laughs> Ayun mga idol, napakarami oh. Yun oh. Hindi ko alam kung anong purpose ng mga nilalang na ito, kung bakit sila ay nabubuhay. Pero nakakatuwa lang na pagmasdan na mayroon pa palang mga ganito. Ayun mga idol, oh, mayroon pang buko. Kukuha sana ako mga idol, kaya lang mataas. Yan oh, mataas siya oh. Isang dipa at kalahati yung taas niya. Kasi hindi ako marunong umakyat mga idol, ang kaya ko lang akyatin, ano lang, puno ng kamatis. Ayan oh, napakababa lang. Isang dipa at kalahati ang taas niya. Ayan.